Morning po mga Dadylods, Pogi ang manok. So ayun guys, uh, ngayong umaga po pala ay medyo nasurprise ako kaninang umaga at uh, ako ay ibinili ako ng aking misis ng gagamitin. Kasi nga araw-araw nga, halos araw-araw nga daw ako nagbablog, lagi daw ito suot ko. Although ano, uh, kasi komportable ako dito eh. Hindi naman mahalaga ang kasuotan natin eh. Basta importante sa atin araw-araw tayo naliligo. Uh, yun lang naman, huwag tayong mangamoy. So ayun, sa araw-araw nga ng pagbablog ko, uh, napansin na sa akin ng asawa ko, uh, lagi, yun daw lagi yung suot kong damit. Eh, paano gagawin ko? Eh, wala naman tayo pagkukunan. So yun nga pala, ngayong umaga po ay nag-shopping si misis So nasurprise ako na medyo, alam mo na, yung parang ang sarap sa pakiramdam na suportado sa iyo ang, ang misis mo na sa mga, mga ginagawa mong bagay na alam naman natin na hindi tayo nakakaperwisyo ng kapwa. So siguro binigyan niya ako ng blessing, wait lang. So eto na. <laughs> Yan ang ating kasama. So check natin. Let's go. So ayun guys. So, nag-shopping si misis sa S M. Sa Mabuhay. Welcome to Ukay Ukay. So ayun, nakadali tayo ng maganda-gandang t-shirt. Yan. So may magagamit na tayong pang-vlog. Hindi naman lagi tayo nakasando, pero talagang mas mas komportable ako sa sando talaga eh. Naka-short lang. Yung simple lang ba? Yung magsimula tayo ng simple, walang kaya, walang yabang sa katawan at hindi naman ayun. Puro signature ang binili niya sa akin t-shirt. Yan. Ito po ay ukay-ukay ha. Baka isipin nyo ako'y kumikita na sa Facebook. Facebook baka naman. Ayan. So, yan. Pwedeng panlakad. So, total, andito lang naman ako sa backyard ko. Kaya, thank you pa rin at uh, binigyan niya ako ng mga sando. So, yan. Kita nyo, i-flex ko lang sa inyo yung binigay sa akin ni Commander, no? Ayan, ang inyong Mami Lods. So, ibig sabihin, araw-araw <laughs> tayo magpapalit ng damit, okay? Ay, nagkamali na talaga sa mga damit ko. Minsan kasi, mga karamihan sa mga damit ko ay tatlo, magkakaparehas, dalawang itim, tatlong kupas, tapos yung mga orange na galing Divisoria. So, ayan, ito yung pinaka gustong gusto kong sando. Ayan. So, ayun guys. Pagkatapos nito, syempre, magsisimula tayo ng panibagong journey. Okay, panibagong umaga, panibagong bihis, at syempre, panibagong pagmamanok pa rin. Wala, hindi naman tayo magbabago. Kasi sinimulan na natin to, sinimulan ko na to ng ganito, so tatapusin na natin ng ganito. So ayun, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin, uh, lalong-lalo na kay Sherilyn Gunday. Sherilyn Gunday Alvarez, maraming salamat sa iyo, Picha. So, unang, ikaw yung unang-unang sumuporta sa akin na Kahit wala pa man ako nararating sa pinasok kong social media to, eh, na-appreciate ko po yung mga tulong nyo sa mga unang, sa mga kaibigan ko, yan, sa mga kaibigan ko, sa mga kilala ko. Maraming salamat sa inyo, sa mga nag-follow, yung mga pinalo ba ko, maraming salamat. So, yun, hanggang dito na lang tayo. Ah, sabi nga, ang sabi nga ng inyong Dadylods, focus lang sa goal. Diretso lang ang tingin. Ha? Alright. So, ah, yun lang po. Maraming salamat po sa mga followers. Thank you. Bye-bye.